Sige na nga, para mag-artista ba ako? Yung chicken tumatagal ng twenty to twenty-five minutes yung cooking process.
Nandito tayo guys sa may San Andres Street. Tapos ngayon pupuntahan natin ang sikat na Diwata Pares Overload dun sa may Pasay. So ang daanan natin is dito tayo sa Manila Bay dadaan. Kasi dito yung Raha Sulaiman Park. Yan. At ang kaharap niyan is Manila Bay na. Medyo um, five P M pa no. At mainit ngayon. Bantang gyapon ng araw. Tapos ito yung pinakasikat na waterfall dito. At ang katabi niyan is ang Aristocrat Restaurant. Since nineteen thirty-six. Ah, matagal na pala yan. Kaya tatawid na lang tayo dito sa, kasali ito sa ano eh, tourism ng Department Tourism na hop on hop, hop off bus. Yung stopover. O dadaan tayo at naabutan tayo ng stop light. Kasi green na. Ito po yung situation ngayon guys sa Roxas Boulevard. Sobrang daming sasakyan, no? At nag-shortcut tayo syempre. So shortcut lang ako para mas madali tayo makaabot dun sa kay Diwata Pares Overload na may malutong, di ba? Malutong na Chicken Joy pa. Napakasarap. So titignan natin na kung totoo ba yung uh, masarap na sabaw ni Diwata Pares Overload. Kabilang na riyan yung UNLI Rice, tsaka may soft drinks pa for only one hundred pesos daw. Eto, ilalakad po natin yung kahabaan ng Roxas Boulevard.
Tsaka may uh, pedestrian lane naman dun sa unahan, dun tayo tatawid. Ito yung uh, madami talaga mga construction ngayon, no? Kasi naging ano daw, balita ko, naging economic boom daw yung Manila simula nung may ease of doing business. Kaya nagtatayuan yung mga lahat ng buildings. Kaya madaming construction dito sa tapat ng uh, siguro ito waterfront, ayun no, waterfront hotels and casino. So ganito siya ka lawak ang uh, kabaan ng Roxas Boulevard. Andito na tayo sa pinakadulo guys ng Quirino Avenue, kung saan uh, andito yung bantayog ni Elpidio Quirino, former president, no. So halos sa kahabaan ng ano, Roxas Boulevard, madami talagang mga statue ng president dyan, kasama na si Laurel. At uh, yun, daming mga nakabantay na M M D A rito, no. So ganito po yung sitwasyon dito. Madaming mga truck. At uh, hihintayin lang natin kung uh, naka red light. Ah, naka red light na pala. So ganito po siya guys, no. Dito guys, yung uh, dyan yung Manila Yacht Club. Kaya sobrang daming mga yate dyan, no? Tingnan mo naman. So ito naman yung uh, magandang spot dito, no? Yung mga barko dito. Madaming nangingisda dito eh. Tas yan. Tas nakikita niyo sa may, ito pinakamagandang shoot out, no, no sa mga Instagram ganun. Kasi <laughs> kasi yung uh, yung flag doon sa may ano, sa Luneta, nakikita talaga dito yung kilometer zero. Tsaka yung pinakasikat na Admiral Hotel. At yan mga mangingisda natin, sobra da. Sana ba dami yung ano nila, yung uh, kuha nila, no? Kailang ano, pangingisda. Kasi andyan lang yung pier ata ng Tondo eh. Doon lang banda. At ngayon tar na. Kasi medyo nakakatakam yung uh, Diwata Pares, sabi nila. Kaharap, kaharap na natin guys yung Bangko Sentral ng Pilipinas, no? Ito, ang dami yung mga nagsiskating board.
At rito guys, ito yung Manila Yacht Club kung saan madami mga dyan pinapakain yung ano kapag may foreign visits, no, foreign visits from Australia, ganon, other countries. Tsaka at yan naman yung Bangko Sentral, yung uh, kalahat-lahatan ng bangko dito. So ito na guys, Maynila. At uh, ito yung ASEAN Gardens, yung uh, nagbubuklod ng buong Southeast Asia. Ang dami mga nag-ano dito, nagbabike, nagsasayaw. Parang siyang park for the public people, no? And usually, hindi tayo magja-jogging ngayon kasi kakain tayo kasi nakakatakam yung malutong chicharon, tsaka kasama na yung mga lechon kawali ni Diwata Pares Overload. So usually, maganda yung uh, sunset dyan. Bahagyang mainit nga lang. And uh, tutor ko kayo sa Pasay. Ito yung C C P, Cultural Center Complex along Roxas Boulevard. At uh, yung dito sa kanan naman is yung Harbor Square. So, ang maganda rito sa Pasay guys is madami ka talagang kakainan kasi may mga parking spaces din dito eh. And uh, sobrang uh, kaharap mo yung Manila Bay, sobrang ganda ng view and ang lahat-lahat kasi madami din nagja-jogging dito for uh, parang fitness, parang fitness area din to siya eh. Mga daming nagpa-volleyball, badminton, kasi uh, ano pa yun, soccer. Usually ang mga nagsa-soccer dito ay parang malapit lang din sila dito, along Manila lang sila, no? And ayun nga, pupunta na tayo sa Pasay kasi dun sa Diokno Boulevard at titikman natin, titingnan natin yung sitwasyon sa Diwata Pares Overload kasi nabalita ko kahit madaling araw, ang dami daw kumakain dun. Hindi naubusan ng sabaw, hindi naubusan ng uh, kaldero si Madam Diwata, no? Kaya pupuntahan natin kasi malapit na tayo dito. Naglilinyahan na yung mga Starbucks, Mang Inasal, uh, Jollibee, tsaka ano. Kaya madami mga fast food dito kung gusto niyo mag-enjoy at kumain. So, Star City naman, ayun, kitang-kita nyo na dun ang Star City. So sobrang uh, maliwanag yung ambience natin gayon guys, no? And, and it's very exciting because yung uh, Diwata Pares Overload kasi uh, sumikat na siya nung uh, parang this year, this year at uh, na-featured na siya sa iba't ibang uh, T V networks. So uh, siguro masarap talaga kasi dinadayuhan siya, binabalik-balikan ng mga tao yung Diwata Pares Overload. So masarap yun, no? Parang unli rice pa. Titingnan natin kung kakain ba tayo o hindi. Kasi may dala na akong one hundred dito. Kasi kapag hindi ka naman mag-unli rice guys, yung uh, kakainin, uh, hindi siya uh, seventy-five siya, no? Para seventy-five ata or seventy, seventy o ganun. Kung hindi ka unli rice tsaka walang uh, soft drinks, yun lang. Isang uh, pair of rice, isang rice tsaka pares lang, yun lang. Dito guys, tutour ko kayo. Napakaliwanag. At uh, dinadayuhan talaga itong Pasay kasi andito yung M O A eh. Alam niyo naman andito yung M O A eh. Kaya gusto kong tumawid, but let's be careful kasi sobrang daming sasakyan. Kasi dapat dito na tayo tumawid guys, sa P I C C banda. And yung uh, kagandahan dito is malapit din siya sa airport, no? And hosts it, Pasay hosts the very biggest convention center. At uh, madami mga uh, ano dito, mga ginaganap na graduation ganun sa school. Sobrang konti lang yung naglalaro na ano, volleyball. Kasi usually dyan sila eh. And uh, maliwanag pa, tara. Parang simot ko na yung amoy dito ng Pares ni Diwata guys. Abot na dito kasi malapit na. Konting lakad na lang. Kasi uh, eto na tayo sa P I C C. Konting lakad na lang, no.
Maganda talagang ano to siya, playing ground, jogging ground. Kasi madaming mga, kasi may mga sidewalks na pwede kang mag-jogging and sobrang convenient niya sa mga naglalakad, yung pala lang, papalipas oras lang, no? And uh, ayun, kaharap na natin yung P I C C. At naglalakad na naman ako na parang tinatakbo ko yung oras. So, ayan. Ang napakagandang P I C C. At saka akalain mo, uh, may Coconut Palace dyan na itinayo nung Marcos time ata. Kasi for mga foreign visits, no? Mga presidente ng ibang bansa, dyan, dyan pinapatuloy. At ito yung P I C C. Tingnan nyo naman guys. Di na ako papasok kasi dito lang tayo sa labas. Halos lahat ng mga gagraduate ng college, dyan kayo gagraduate sa napakamalaking convention center. Dito lang yan sa Pasay area. Bali nasa border na tayo ng Pasay, no? Kasi yung Pasay isa sa mga pinaka uh, mayamang uh, city sa buong uh, Pilipinas, no? Kasi may data yun eh. And um, Pasay, andyan kasi yung Mall of Asia, yung pinaka kasama sa pinaka malalaking mall sa buong Pilipinas. At yun, napakaganda. And uh, ang kasunod niyan is, kasi malapit na tayo kay Diwata Pares Overload. Sobrang nagugutom na ako. <laughs> Kasi yun lang, hanggang sikmura ko lang talaga, hanggang tanaw ko lang sa YouTube video. Kaya ngayon, titingnan natin. Kasi dinudumog daw ng mga tao, madami daw mga tao. So let's see, let's see, no? Excited na din ako makita si Lo, tsaka kung um, masiswertehan tayo, makita natin si Madam Diwata, ay sobrang privilege po yan sa atin, no? At uh, dito is ang Sofitel, uh, Sofitel Plaza. Sofitel Plaza ba yan? Yun nga.
So, paparating na tayo kay Diwata Pares Overload. Sa pagtawid na lang dyan, kasi yan na yung Diokno Boulevard. Yan lang guys yung tatandaan nyo. Diokno Boulevard. Tsaka dyan din kasi siya nagtitinda dati ng, uh, dyan din kasi siya nagsimula ng kanyang paresan. So, kaya medyo parang pinalipat siya. Tas yun, sa awa ng Diyos, naging matagumpay ang negosyo at lalo pang tatagumpay ang negosyo ni Madam Diwata. Let's pray for that. Ayan guys, ang Sofitel Hotels and Resorts. Uh, walkability, no, rating dito sa Pasay is medyo mataas naman kasi malaki yung width space ng kanilang daanan. At uh, let's rate it as nine kasi yung magkabila ang uh, kung may may ano ka kasalubong, no, na tao, so hindi kayo magbabanggaan. So ang walkability rating dito ay malaki. So pinalawak pala to ng Pasay. At madami talagang dito guys mga turista. At syempre, papunta na tayo sa Diwata Pares Overload, which is about ilang metro na lang. Kasi dito, may ano din to dito eh, seascape. Kung gusto nyo ng peace of mind, yung parang kumakain lang kayo sa gilid ng bay, ito yung Seascape Village. May mga seafood feast sila, no? Tsaka, may ample parking space talaga sila. So, sobrang laki ng parking space. So, pwede ka mag ano dyan. Uh, kumain kayo, no? Kasi sa loob niyan is restaurants na yan. Okay, guys. Bale, ito yung entrance ng Seascape, guys, no? At, uh, nakalimutan ko yung pangalan ng parang theater na yan. Kasi may pangalan yan, eh. At ayan. Maaalam mo talaga kung nasa Pasay ka na. Yung parang, I don't know, basta nasa Pasay na tayo.
Ayan, ewan ko lang kung bukas pa yan. Yung amazing, amazing show. Hindi ko lang alam kung bukas pa yan. At yan guys, yung ano na yan, Diokno Boulevard na yan. At titikman na natin gaano ba ka dinudumog ng mga tao daw, sabi nila. Yung Diwata uh, Pares Overload na punong-puno ng ano, karne tsaka laman. Ayan. Ayan, nakikita nyo naman oh. Grabe. Ayan na. Punta na kayo dito guys. Dun sa mga nagugutom. Dami ng tao talaga, no? Dinudumog talaga. Tara, pasok tayo. Sobrang dami. Pa yung linya dito guys. Mawawala yung linya. Ang linya dani guys.
Bayad na lang po kayo. Dalawa. Dalawa. Sige, pabayad, bayad niyo na lang po. Dito na lang.
Grabe, sobrang dami.